Hello, hello mga ka-super kasari! December thirty-one na! Putukan na! Oras na lang, bagong taon na! Welcome twenty twenty-five! Buhay pa din! Mabuhay! Thank you, Lord! Talaga naman ang energy! Woo! At ngayong <laughs> December thirty-one umaga, tahimik ang kapaligiran. Tulog pa siguro sila, nagre-reserve para mamaya. Sana all na lang talaga. So tayo ay tendera na! Super tendera! Buti na lang din. Magandang panahon ngayon, oh. Ang ganda ng panahon. Akala ko maulan. Pero sana, sana tuloy-tuloy na ito hanggang mamayang gabi. Lord, ibigay nyo na sa amin ito. Ayan, ayan na lang yung ating mga natirtirang mga panghanda. Ayan. Aha, aha. Si Gardenia, hindi ko alam kung darating o hindi. Ito na lang yung ating tinapay, yung ating partorotot na inilabas na. Dinisplay ko yung mga pang-candies na mga bata. Ayan o, paubos na nga o, yung iba. Para naman eh, maano tuwa ang mga bata. Ang sarap tingnan sa mata, no? Ito, meron tayong mga nakadisplay dito. Ayan. Ayan, ayan, ayan. At ang ating chichirya pa rin talaga yung lagi nasusold out. <laughs> Nakakaloka talaga, oo. Dito sa ating counter area, nakaready pa rin ang ating mga gold coins. At syempre, andito yung ating ribbon, ampaw, at ito na lang yung mga natira natin sa mga gold coins. Pinapaubos na lang natin yan. At dito sa side, naka-ready na rin ang ating pampaswerte pagpasok ng bagong taon. At meron pa tayong mga pang-scratch card. Siguro ngayon maubos to kasi ngayon magsisibilihan sila. Ayan, ayan, ayan. May nanalo na ng cash, grocery package. Nandyan pang isang sakong bigas at mga one hundred pesos, fifty pesos at twenty pesos. Ayan. Baka mamaya, pagdating ni Super A ng eight, quarter to eight pa lang, sasaglit ako ng Puregold. Bibili lang ako ng mga konting chichirya. At, syempre, ulam namin para mamaya. This is it! Talagang, kagabi, kahap, kagabi, um, ang lakas ng ulan. Hindi nga naubos yung aking ice cube. Akala ko nga, dinamihan ko na, akala ko maubos. Walay, umulan. So, buti na lang ngayon. Bawi tayo ngayon. Kung mga natira pa nga akong ice cube, babawi tayo ngayon. Okay, let's go, let's go. Huling laban na ito ng twenty twenty-four. Kaya, alert, alert, alert. Energy, energy. Go, go, go. Let's go. Sago. Bye-bye. See you later.
Yan, nagbilihan na sila soft drinks. Mamayang gabi, soft drinks pa more. Kaya magpalamig na more. Guys, ngayon naman pupunta ako ng Puregold. Nagmamadali na. <laughs> Kasi, saglitan ko lang yung Puregold kasi mga wala-wala para pag one and two, walang pasok si ate. At least, sitting pretty lang tayo para magtinda. Kaya gora na tayo sa Puregold. Always panalo, last minute, hakot. Tsura ko talagang bare <laughs> face. Walang ayos-ayos na siya. Babush! Mamaya puto ka na. Mamadali. Ayan mga ka-super pandagdag. Nagdagdag ako ng Mang Tomas kasi experience ko pag bagong taon daming naglilitsyon pa kasi yung mga natira nila kaya dinagdagan ko yung ating Mang Tomas. Ako chichirya. Dito. Pro chichirya. Hakot pa rin ng gatas. Ito kasi mabili itong blue na ito. Daming tao sa Puregold. Mga last minute. Mga last minute na mga nagro-grocery. Mga non-food. Dagdagan ko yung mga joy kasi maraming maghuhugas ng plato. Yan. Grabe. Last minute mamimili, ang dami pa rin. Pati ako naki last minute, di ba? Nakakalok. Hilo-hilo na. Nagkape lang ako. Gutom. Ay, nakakaloka. Okay na. Pahatid ako ha. Wow, ang daming sushi. Nakakatuwa naman, oh. Dito sa aking suki. Shout out kay ate. <laughs> Ayan ang ating last minute hakot. Umabot din ng twelve K plus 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 plus. Last kaskas ni Super Sisi ngayong buwan na ito. Oo, bayaran na naman. Nakakaloka. O siya, uwi na ako at i-display pa namin. Dami namin display. thirty-one magdi-display pa rin. Nakakaloka talaga. Pinoy talaga, Pinoy talaga. Bili na ako ng ulam. Pili na lang ako ulam dyan sa Mister Liempo. Lunch pa lang. Maba- lalabas pa ako para mamaya. Sige, uling pa more. Dami ko ng uling. Sabi sa'yo, magiging, magiging twenty to mamaya. <laughs> Yung uling lang sa kalam. Ayan, dito na ako sa Rosia Minimart. Todo na to. O O T D, December thirty-one.
Alis mo na, madam. Bili lang ng Jollibee. Hello guys! Happy, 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 happy New Year na! Red na red na tayo. Oo, T D, December thirty-one. Ako muna ay lalabas. Bibili lang kami ng pagkain. At bibili lang pala ako ng pagkain dahil wala kaming handa. Oo. Mag-spaghetti sana ako kaso wala na akong time. Dami nang bumibili at naglinis pa ako ng bahay. Nakakaloka. Oo. Mm-hmm. Mm, diba? Oo, T D check. Oh, green, green, red, orange, black. Oh, diba? Lahat na ng colors. Okay. At saka syempre ating mga gold. Ilabas na natin. Pampaswerte pagpasok ng bagong taon. Let's go! Punta lang sa Jollibee. Bida ang saya. Bye-bye! Yan. Meron tayong kare-kare tsaka crispy pata ni Almix. eight times four plus eight times. Ito lang. three seven. Six, seven, eight, nine, six, seven, twenty-eight plus thirty.
Teka, tawagan naman.
Ay.
Ulit, yung packet.
Oh, fifteen.
Meron?
twenty-eight, thirty.
Yung mga karaan? Yung sa wala.
Wala ito.
Wala. Ba, wala na sa'yo. Wala na isa.
Ano ba? Wala nga. Huwag na namin ng wala. fifteen. Ito na lang yung Jollibee, oh. Bakit? Ayun, oh. Ay, bibili na ba dito? Ay. Ano to? Service.
Fernandez
Espresso talaga na madami pa ata yun. fifty-five, ninety-one. Ang gutom na mga tindera.